ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sa paglalakad ni Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang dalawang manginisda, si Simon na tinatawag na Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Sila ay naghahagis ng lamba. Sinabi niya sa kanila, Sumunod kayo sa akin at gadawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao. Doon iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Nagpatunoy siya ng paglakad at nakita rin niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa bangka, kasama ang kanilang ama, at naghahayuman ng lamba. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama, at sumunod kay Jesus ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, kung ipahahayag ng iyong mga labi na si Hesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka, sa sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy na pawawalang sala at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang lobby at sa gayoy na liligtas. Sinasabi sa kasulatan, hindi mabibigo ang sinumang nananalig sa kanya. Walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Griego. Iisa ang Panginoon ng lahat at siya ang nagkakaloob ng kanyang kayamanan sa lahat ng tumatawag sa kanya sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Ngunit paanong tatawagan ng mga tao ang hindi nila sinasampalatayanan? Paano silang mananampalataya kung wala pa silang napapakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman silang makakapakinig kung walang nangangaral? At paanong makapangangaral ang sinuman kung hindi siya isinusugo? Ayon sa nasusulat o hukay inam na makitang dumarating ang mga nagdadala ng mabuting balita. Ngunit hindi lahat ay naniwala sa mabuting balita. Ganito ang sabi ni Isayas, Panginoon, sino ang naniwala sa sinabi namin? Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at makakapakinig lamang kung may mga maral tungkol kay Kristo. Ngunit ang tanong ko'y hindi ba sila nakapakinig? nakapakinig na sila. Sapagkat abot sa lahat ng dako ang tinig nila at ang mga salita nila ilaganap sa sanlibutan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunen, laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila malinaw na nagsasaan kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na nag sa sunod na gabit araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay. At wala rin naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig ay laganap ang tinig ang balita ay umaabot sa duluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tini. Aleluya, aleluya, sumunod kayo sa akin. At kayo'y aking gagawing katambal ko sa tungkulin. Aleluya, aleluya,